Ria Atayde naglabas ng ebidensya na nagpapakita ng panloloko ni Maine Mendoza kay ARJO Atayde. Isang malaking eskandalo ang yumanig sa mundo ng showbiz matapos maglabas si Ria Atayde ng mga ebidensya umano'y nagpapakita ng panloloko ni Maine Mendoza sa kanyang kapatid na si ARJO Atayde. Ang kontrobersyang ito ay naging laman ng mga balita at pinag-usapan sa iba't ibang social media platforms. Nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa mga tagahanga at netizens. Ibinahagi ni Ria Atayde ang ilang screenshot ng mga mensahe at litrato na umano'y nagpapakita ng ugnayan ni Maine Mendoza sa isang lalaki na hindi si Arjo. Ang mga nasabing ebidensya ay sinasabing galing sa isang pinagkakatiwalaang source na malapit kay Maine. Ang mga screenshot ay naglalaman ng mga pribadong mensahe na nagpapakita ng pag-uusap ni Maine sa nasabing lalaki. Pati na rin ang mga larawan na tila nagpapakita ng kanilang pagiging malapit. Hindi nagtagal ay naglabas ng pahayag si ARJO Atayde tungkol sa issue. Sa kanyang pahayag, sinabi niyang labis siyang nalulungkot sa mga pangyayari at humihingi ng privacy habang inaayos nila ang kanilang personal na buhay. Ayon kay Arjo, sa kabila ng mga kontrobersyang umaasa siyang maayos nila ito nang tahimik at may respeto sa isa't isa. Sa kabilang banda, nananatiling tahimik si Maine Mendoza at wala pang nilabas na pahayag kaugnay sa mga akusasyon. Marami ang nag-aabang sa kanyang magiging tugon, lalo na't kilala siya bilang isang tapat at matapang na personalidad. Ang kanyang pananahimik ay lalo pang nagsidhi ng mga espekulasyon at katanungan mula sa publiko. Hindi rin nagtagal ay bumuhos ang mga reaksyon mula sa publiko. Ang mga fans ni Maine at Arjo ay nahahati ang opinyon. Mayroong mga naniniwala at nagtutulak ng suporta kay Maine, habang ang iba naman ay naghahanap ng hustisya at katotohanan para kay Arjo. Ang social media ay naging isang arena ng debate at diskusyon, kung saan ang bawat isa ay may kanya-kanyang opinyon at saloobin sa issue. Samantala, si Lolit Solis, isang batikang showbiz writer, ay nagsabi naman na dapat bigyan ng pagkakataon si Maine na magpaliwanag bago husgahan ng publiko. Alam nating lahat na ang showbiz, maraming intriga at kontrobersya. Pero ang pinakamahalaga ay ang katotohanan, dagdag pa niya. Patuloy na sinusubaybayan ng publiko ang mga susunod na kaganapan kaugnay sa kontrobersyang ito. Ang mga fans at taga-suporta ng parehong kampo ay patuloy na nag-aabang sa anumang bagong impormasyon o pahayag mula kina Maine at Arjo. Habang wala pang malinaw na resulta ang mga akusasyon, ang pinakamahalaga ay ang respetuhin ang pribadong buhay ng bawat isa at patuloy na maghanap ng katotohanan. Ang isyung ito ay nagbigay diin sa maselang kalagayan ng mga personal na relasyon ng mga sikat na personalidad at kung paano ito naaapektuhan ng publiko at ng media. Sa kabila ng lahat, umaasa ang lahat na magkakaroon ng kaliwanagan at maayos na pagkakasundo sa pagitan nina Maine Mendoza at ARJO Atayde.